Talagang ginagawa ko ng paraan para lumabas kami. Kahit natutulog siya sa kwarto niya, ginising ko siya. Sabi ko, labas tayo anak, bonding tayo. Kasi yun yung mga bagay na maiiwan ko sa kanya. Yung mga memories na kasama niya ako.
Tama na.
<laughs> Kasi imbes na pupunta pa kami ng Banff o pupunta pa kami ng Canmore, medyo malayo. Ito mas malapit. Labas lang ng Calgary talaga. <laughs> Oo nga. Pagbukas ko pa lang, $30 na. So our bill is $88. After sobrang haba na pila, mag-ice cream kami ni Angelo ngayong araw. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero At Angelo, at nandito kami ngayon sa Cochrane.
Angelo.
Nag-e-explore kami dalawa kung ano makikita dito. Kasi first time na lumabas yung araw. At saka magandang weather, biruin mo, parang plus 18 ngayon. Kaya ini-enjoy namin. Mamaya, bukas makalawa, mag-snow na naman. Pumasok kami doon kanina. Umikot kami doon, bawal pala doon kasi pang ano lang siya, pang private events. Kagaya ngayon, meron parang Girl Scout na magka-camping. So lumipat kami dito sa kabilang side ng river. Dito pala yung parkingan. Saka dito ka pala pwede mag-explore, magmuni-muni. Kasi imbes na pupunta pa kami ng Banff o pupunta pa kami ng Canmore, medyo malayo. Ito mas malapit. Labas lang ng Calgary talaga. Linaw ng tubig. Parang sa Canmore lang na malinaw din yung tubig. Pero ito, malapit lang sa Calgary. Malamig na. <laughs> Malamig din ang tubig. Sigurado pagka summer na, marami ng mga naliligo dito, nagka-camping. Ang ganda ng mga bato nila rito, oh. Wow. As in, pino mga kaberks. Yung mga bato nila pino, oh. Daming bato niya, no. Magtatanim kayo ng mga halaman sa harap ng bahay, tapos ganyan yung bato nyo. Ganda. Mga pino na bato. Ayos. Ito yung gusto ko pagka walang pasok or pagka wala kang ginagawa. Lalabas ka ng bahay tapos mag-explore ka sa nature. Yung pinakagusto ko eh. Mas gusto ko yung nature kaysa pupunta ka sa mall. Ewan ko, mas maano ko, mas marerest ko yung utak ko, di ba?
Ano nak? Okay?
Okay.
Okay, tara, lakad pa tayo dun. Ganito talaga yung mga paborito kong mga pinupuntahan namin na nakapag-bonding kami mag-ama. Yung nasa sarili ko yung anak ko, hindi lang dahil sa pag-aaral niya o dahil sa trabaho ko, at least kahit papaano meron kaming time para sa isa't isa para makapag-bonding kami. Para ma-enjoy namin yung nature na dalawa. Lagi kayong maglaan ng oras sa kapanahon sa pamilya nyo para makapag-bonding kayo.
So yun mga kaibigan, di pa kami nag-aalmusal at lunch. At 12:40 na dito.
Gutom na ako, nak.
Gutom na. Saan tayo kakain?
Hindi ko din alam. Hindi ko kabisado masyado tong Cochrane. Kaya dito namin naisipan magpunta kasi nga para ma-explore namin, para makasama na rin kayo. Oh, so hanap tayo ng makakainan.
Tara.
Breakfast saka lunch. Isang kainan lang para tipid. So mga Kaberks, dahil wala kaming idea dito sa Cochrane kung ano yung mga pwedeng masasarap na kainan, nag-decide kami na dito pumunta sa Montanas Barbecue and Bar.
Uy, mukhang masarap.
So, nak, ikaw ang nag-decide na dito at kumain.
Ako na bahala sa beer ko.
Ikaw nang bahala sa?
Sa beer ko.
Saan? Sa beer?
Oo.
Eh, paano yung bill?
Ay, kayo na doon.
Walang hiya. <laughs> Montanas. Tara, tingnan natin kung anong meron dito, Kaberks. Kasi mahilig si Angelo sa mga meat. So, dito tayo sa mga meat. Thank you.
Yeah. And I'll be right back to take your order.
Thank you. Mukhang ano na ka kasi may papel. Mukhang dito tayo kakain na ka.
Hindi ko alam.
Mukhang kinakabahan ako sa bills na ka.
Okay lang naman.
Ha?
$13 yung starter nila. Ayun lang yung mahal. Huwag mong buksan.
<laughs> Oo nga. Pagbukas ko pa lang, $30 na.
<laughs> Ayun yung mahal.
<laughs>
<laughs> Sa labas.
Ang mahal naman itong chicken wings na to, 8 pieces. 16 bucks. Mahal pala rito. Thank you.
You're very welcome.
Thank you very much.
Welcome. May I bring anything else?
So far it's okay. Oh, maybe
Can I have a Diet Pepsi?
Diet Pepsi for sure.
water, please.
Water.
Thank you.
Late ang serving.
Hmm?
Late ang serving.
Nga. Tikman na natin yung kanilang pagkain na inantay namin ng more than 30 minutes.
30 minutes.
Kasi nga naman, kahit pa paano, mayroon silang mga tao rito.
Sa akin, salad. Sa anak ko, fries. Almusal sa katanghalian na namin dalawang mag-ama to, kaya sinulit na namin. Saka hindi talaga kami pamilyar dito sa lugar na to sa Cochrane kung saan dito yung mga kainan nila. Ang alam ko lang dito yung Vietnamese na restaurant na palagi kong kinakainan na masarap ang spring roll. So after another 30 minutes na pagkain namin, nabusog ka ba, nak?
Nabusog naman.
Nabusog. Ba't may naman? <laughs>
Kaso ano eh. Feeling ko mas masarap yung Big Sky.
Mas masarap dun sa Okotoks, no?
Sa Okotoks, so.
Kasi doon maraming portion, mas juicy.
Tas yung
Talagang galing sa ano, yung pugon talaga, no?
pugon. Saka yung sauces pwede mong i-refill sa Big Sky.
Oo, sa Big Sky maraming sauces. Lahat ng choices ng sauce pwede mong kunin, no?
Yeah.
Dito medyo limited. Ewan ko dahil ba sa city to, pero
The question is, is it worth it? Well, for the first time, well, first timer naman eh, kaya it's okay. At least na-try naman natin.
it's okay. So our bill is $88. $88 wala pang tip. So including tip, everything is $102. So $102 yung kinain namin, pang grocery na namin.
Yeah.
So sabi ng anak ko, it worth it daw pagpunta ng Montana. Para sa akin naman, baka hindi na ako babalik.
Yeah, for the first time it's okay.
<laughs> First,
Second time coming, maybe.
<laughs> so ako hindi na ako babalik sa sobrang mahal.
It's a maybe.
Pangalawa na to sa ni-reviews namin na hindi ko nababalikan. Yung isang ni-reviews namin na hindi ko rin gusto yung Red Lobster. <laughs> Kasi sobrang mahal din sa Red Lobster. Tapos, yung pagkain nila hindi ganun ka-quality kagaya nung ibang mga pagkain kagaya nga nung nandun sa Okotoks na talagang masarap yung pagkain nila. So yun, syempre, isa yun sa mga reason namin kaya kami nagba-vlog para malaman nyo rin. O ano lang namin, personal na opinion lang naman namin yon.
Opinion.
Pero syempre dun sa iba na gusto rin na ma-encounter yung mga ganyan mga restaurant, mga kainan, or mga lugar. Syempre kaya tayo nagba-vlog para ma-explore sa inyo, ma-share sa inyo yung mga experience namin. So, saan naman tayo pupunta, anak? Hindi mo pa napuntahan yung kabayo dito sa taas ng ano, hill.
Di pa, pero wait lang.
Oh.
Nasa Cochrane na tayo.
Ay, ice cream! Ay, alam ko na yan! Alam ko na yan! Basta pagkatapos kumain, alam ko na. Gusto niya ng dessert. Hindi pa niya sinasabi sa akin, alam ko na. Tama o tama?
You know me so well. <laughs>
Oh. Who's your dad? <laughs> Tama ako, sabi ko na nga ba eh. Nung sinabi niya na, total nasa Cochrane na tayo. Alam ko na kagad biglang pumasok, whoop! Ice cream.
Of course.
O sige, punta tayo doon, pila tayo doon sa ice cream kasi last time nagpunta kami doon, sobrang dami ng tao. Sana this time, tingin ko maraming tao kasi first day ulit.
Sunday, mainit.
No? Nako, sobrang haba na naman ng pila.
Let's see.
Pero gusto kong kumain anak ng keso, nung halo-halo keso nila. Tara, tikman na natin. One time lang naman ulit tayo na mag-cheat day. So tara, punta tayo doon. Actually, binigyan pa kami ng discount card para bumalik daw kami. O baka gusto nyo, inyo na lang to. <laughs> So naghanap lang tayo ng parkingan na malapit doon sa may ice creaman kasi sigurado maraming tao doon. Lakad na lang tayo papunta doon mga kaberks. Anak ko naman na may gusto ng ice cream na yan. Sigurado mahaba ang pila niyan.
Feeling ko mahaba ang pila eh.
<laughs> Kaberks, hindi nga tayo nagkamali. <laughs> Sobrang haba nga ng pila. Kita nyo yun mga kaberks, yung pila na yun. The Social Spot Marketplace, Mckay's Ice Cream. Sobrang haba ng pila. First time na uminit eh. Kaya sangkatutak yung gustong kumain ng ice cream. Siguro mga 45 minutes bago maabutan yung anak ko kasi mahaba pa rin yung pila doon sa loob. Sobrang haba rin ng pila sa loob eh. So ayun siya, nandun pa siya sa dulo. So after 5 minutes na nag-aantay si Angelo, andun pa rin siya. <laughs> Hindi gumagalaw yung pila niya. <laughs> Para lang makatikim ng ice cream na yan. <laughs> Grabe. Sobrang haba. <laughs> Tapos yung katapat niya parang Old Barn Hotel. Ang ganda, no? So kahit mahaba yung pila rito, kasi meron akong napanood na vlogger, nagpunta siya ng Japan. Tapos sabi niya, mas gusto niya na pumila sa mahabang pila kaysa sa walang pila kasi pag mahaba daw yung pila, that means na masarap yung pagkain or worth it. Kaya mahaba yung pila ni Angelo. At sa loob, sobrang dami pa rin ng tao. Sa labas, dami rin. Halatang halatang marami kumain ng ice cream. Punong-puno yung basurahan, mga kaberks.
So after sobrang haba na pila, mag-ice cream kami ni Angelo ngayong araw. Tara na anak. Mainit. Sobrang init. Wow.
Hubad na ako.
<laughs>
So hot eh.
Masarap. Ano yung order mo, nak?
Tiger. A mix of orange and I don't know kung ano yung isa. And then cookies and cream.
Tapos, itong sa akin naman, ano tong sa akin, nak?
Keso.
Halo halo.
Keso.
Ah, keso. Keso daw tong sa akin. Lasang-lasa nga yung cheese. Siyempre, titikman ko lang to. At ibabalik ko na to kay Angelo. Dahil siya talaga yung nagkikrave ng ice cream. O, ito na nako.
Okay na kayo? Sure ka ba? Okay na ba? Last chance.
<laughs> Sure na, sure na. O, bigay na natin kay Angelo to. Ikakat na natin tapos kukunin. Oy!
Look.
Ayan.
Abi.
Tapos ito lang yung sa atin.
Matamis din ba yan?
<laughs>
$300 na to.
$300? 300 pesos.
300 pesos.
300 pesos na ice cream. So, naghanap tayo ng magandang view at dito tayo dinala ng ating GPS. Dito tayo nak sa may daanan. Meron pa sila ritong lumang-lumang tulay oh. Wow. Ganda. Diyan nako, diyan ka kumain oh. Di ba? Sobrang ganda ng view rito oh. Wow. Oh. Ano, Pogi? Mukhang enjoy na enjoy ka sa ice cream mo, Pogi ah.
Init?
Ha?
Init?
<laughs> Bonding kami ng anak ko. Andito kami sa Cochrane. At wala siyang pasok sa school. Wala naman akong pasok sa work. At ito lang yung araw na magbabanding ulit kami. Kaya talagang ginagawa ko ng paraan para lumabas kami. Kahit natutulog siya sa kwarto niya, ginising ko siya. Sabi ko, labas tayo anak, bonding tayo. Kasi yun yung mga bagay na maiiwan ko sa kanya. Yung mga memories na kasama niya ako. Na nagbabanding kami. Pagka wala kaming trabaho, saka wala siyang school.
Tama na.
<laughs> Siraulo ka talaga, no? Siraulo talaga tong anak ko na to eh. <laughs> Bastos ka. <laughs> Nagsasalita pa ako, nag-i-inspire ako ng ibang tao eh.
Ah, ano ba yan?
<laughs> Ikaw anak, ano masasabi mo na kabanding mo si papa mo pagka wala tayong pasok?
Siyempre, ngayon na nga lang ulit tayo nagkita for the last 2 years. Like, na-meet lang kita last 2 years ago.
Na-meet niya ako 2 years ago pa lang.
Yeah.
Tapos magkasama na kami for 2 years.
And
But before that, 17 years, 18 years kaming hindi magkasama.
nasa ano, like, nakilala ko lang si Papa sa computer screen, sa Skype. And ayun, nagpapasalamat ako kasi ginagawa niyo lahat para sa akin. At alam ko naman, appreciate ko yung mga plans na ginagawa niyo sa akin. Every break natin or kahit bored tayo sa bahay, labas lang tayo, mag-explore ng town nang hindi pa natin na-explore. Pero usually, lagi tayo nasa Banff. Pero doon, makakapag-bonding tayo, masaya tayo, which is great.
Yun yung pinaka-importante para sa akin eh. Yung makabanding ko yung anak ko. Kasi ang dami naming mga memories na hindi nagawa. Ang dami naming mga experience na hindi magkasama. Kagaya nung gumraduate siya, nag-aral siya, nag-grade 1 siya hanggang sa gumraduate siya ng high school. Hindi ko siya nakasama. At 2 years ago ko lang nga siya nakasama. Alam niyo yun, mga followers ko na talagang solid followers natin. So, thank you anak at nandito ka nakasama ni Papa. At enjoy the moment nakasama mo ako.
Oo naman.
Kasi this treasure, darating din yung panahon, this is going to be one of the memories na babalik-balikan natin. Remember nung nagpunta tayo sa Cochrane tapos kumain tayo ng ice cream doon sa may tabi ng river. Then you can play the video. The video is available on YouTube. So mga Kaberks, don't forget to subscribe. Okay?
O, tama na.
<laughs> Yung anak ko, no? Puro ipa lang yung mga, ano yung apa lang pinapakain sa akin. Siya yung nurse ko eh. Bawal daw kumain ng ice cream eh.
Bawal yan.
Sarap naman ng ice cream na yan. <laughs> Since nandito na rin lang tayo, explore na rin natin tong bridge nila rito. Kung ano itsura niya. Luma na, pati mga kahoy niya. Halatang luma na rin, oh. Ano, ubos na?
Sa wakas, makapag-jogging na ako.
<laughs> Magja-jogging daw siya. Eh, nung winter, isang beses lang naman siya nag-jogging sa loob ng 6 na buwan. <laughs>
Malamigan kaya ako.
Oh, ano, saan naman tayo ngayon, anak? Yung ice cream niya, hindi na niya naubos, mga kaberks.
So mga kaibigan at mga kaberks, nalibot na natin yung Cochrane. Kumain na tayo at nag-dessert at naglakad-lakad sa park ng Cochrane. At ngayon, uwi na tayo, Papa.
Uwi na tayo?
Yeah, please.
Oh, sige. Uwi na tayo, mga kaberks. At don't forget na mag-subscribe kay Chris Kusinero Adventure dito sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat sa inyo mga nanonood at sumusuporta sa aming mag-ama. Thank you very much po. Ang inyong kapamilya, kabarkada at Kaberks.
Thank you. Kapuso, katropa, at kaberks.
Hanggang sa ulitin po mga Kaberks. Thank you very much.
Bye-bye.
Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubus.